Akala ko may buzz. Asan na? Eh, mukhang lalangawin tayo dito eh.
Hindi, Lola, ano po, kasi base po sa ano, sa sked na alam ko, labasan na po ng mga taga, ano, yung mga taga call center agents po dyan sa building po. Tapos dito po, labasan na rin po ng mga estudyante.
Eh, asan na nga sila? Akala ko ba pag nag-post ka sa social media, malalaman nila lahat kung nasan ka.
Malapit,
Eh, hindi naman yata effective yung...
la, malapit na po yung tiwala.
Oo, yan. Yan yun.
Tiwala.
Tara na.
Konti tiis na lang.
Excited na ako kumain.
Oh.
Ito yung masarap na pares na nirecommend ng friend ko.
Yun yung sinasabi ko. Yun yung sinasabi ko sa'yo.
Oo.
Pina-follow ko din yan eh. Bukas, sigurado ko, nasa Westwood yan.
Dadalhin ko yung jowa ko doon. Bahala kayo. Pa-order nga po ng apat na Choco Pares.
Ay, sige, sige po. Pila lang muna po kayo, ah.
Sige, sige. Dito kayo po kayo.
Ibigay ko na lang po yung mga order nyo.
Thank you po.
Thank you po, thank you po.
Ay, yes po, marami pa po. Sandali lang po, waiting lang po. Ibigay ko na lang po order nyo.
Sandali lang ha.
Salamat po. Sige po, paantay na lang po yung order. Bibigay ko sa inyo. Ang susunod namang tanong, paano ko isusustain ang appeal ng produkto sa market? Pero la, confident naman po ako kasi hindi lang matinding research yung ginawa ko. Pinagbuhusan ko po din ng effort at pagmamahal tong dinevelop kong recipe.
Maganda yan. Pero lagi mo tandaan ha, there's always room for improvement.
Wala.
Kasi, ang food, pagkain, nag-i-evolve yan eh. Tulad din ng mga consumers katulad natin, di ba? Nag-iiba yung needs, nag-iiba yung preference, nag-iiba yung panlasa, di ba?
Tama naman po kayo dyan. Galing niyo po, Lola. Pero di ba nga po, ang magaling na negosyante, always willing to take risk, di ba? Ready na to. Ito na po ang pares ni Nono with celery. Teka lang po. Thank you, la. <laughs> Ang sarap. Winner! Kayo po. Salamat po.
Ate, bilhan mo ako Choco Pares. Sige na, please.
Ikaw talaga, kaya ka lumalaki. Sige, tara.
Ngayon.
Naalala mo na naman ang kapatid mo.
Sampu, sir. Ba't sinama mo pa yan kasi dito? Mamaya sumpungin yan, iiyak na naman yan dito eh.
Wala ka namang iwan mo yan sa bahay. Mamaya tumakas yan. Hindi pwede mawala si Nono.
Pabili daw. Uy.
Pabili nga po ng tinapa.
Ito po, oh. May galunggong.
Ayun, dyan payukit eh.
Japayuki. Sarap. Oh, bangus, kabasi, galunggong. Dalawin mo na.
Ah, di ah, ate,
Mataba. Na. Magkano po lahat?
Ayan na, ayan na, ayan na.
190 lang.
ah, ate.
Ay, ito po. Hindi na, hindi na.